Dala ng sariling kasiyahan, nakagawa ng desisyon noon si Minerva na nakasakit sa damdamin ng kanyang mga magulang.
Naging matigas yung ulo ko. Tapos sabi ko, ayun nga, nakapag-asawa ako ng hindi nila gusto. From then, yun yung pinagsisisihan ko na parang, kung naniwala ako sa parents ko, nasabi, wag, wag yan, wag yan. So parang siguro, okay ako.
Dahil naging single mom, napilitang mag-O F W si Minerva. Taong two thousand nine nang mapunta siya sa Bahrain. Doon niya nakilala ang Panginoon na siyang nagtuwid sa kanyang buhay. Hanggang ngayon ay nagtatrabaho si Minerva sa Bahrain at nagsisikap na makabawi sa mga magulang. Pero gustuhin man niyang umuwi para makasama ang mga magulang na senior citizens, hindi niya magawa dahil sa COVID pandemic. Hanggang sa April two thousand twenty-one, nagimbal na lang ang mundo ni Minerva nang malamang COVID positive ang kanyang ama na isa ring diabetic. Sumunod na nagpositibo sa COVID ang kanyang ina at kapatid.
Nagkaroon ako ng acid reflux. Doon ako nag-start ng sobrang, sobrang hindi ako makatulong. Siguro kakatulong lang ako dito two hours. Kasi nga, life and death yon na wala ka doon, na hindi mo sila maalagaan. Napakahirap nun.
Puno man ng takot, napaalalahanan si Minerva ng kapangyarihang galing sa salita ng Diyos.
Ang declaration ko, declaration talaga na, Lord, alam ko, ang sabi mo sa, sa, sa mga salita mo na tumawag lang kami sa'yo, didinggin mo kami at tatanggalin mo yung mga, yung mga sakit namin. Talagang, Lord, I know you're giving a second chance for everybody. Kaya alam ko, bibigyan mo ng second chance ang tatay ko.
At dahil subok na niyang katuwang sa panalangin ang C B N Asia Prayer Center, hiniling niyang maipagdasal din ang kagalingan ng pamilya sa Pinas.
Of course, yung ang seven hundred Club naman, laging sasabihin sa'yo na magtiwala ka sa Panginoon.
Ang kailangan muna natin gawin is connect. Let's connect our life.
Na naririnig ng Lord ang ating mga panalangin.
Patuloy na pinanghawakan ni Minerva ang magandang plano ng Diyos na siyang dahan-dahan na nagpawi sa kanyang mga pangamba. Hanggang nabalitaan ni Minerva na bumuti na ang sitwasyon ng kanyang mga magulang at kapatid. May four, two thousand twenty-one nang magnegatibo na sila sa COVID. Dito natutunan ni Minerva na burahin ang mga pag-aalala at palitan ito ng pananampalataya.
Tinuruan po ako ng Panginoon, huwag mag-worry. Magtiwala sa Kanya, magdasal, dahil siya lang po ang nakakaalam ng lahat na nangyayari sa atin. Be still and know that I'm God. Ito po ang pinanghawakan ko sa panahong ang magulang ko ay nasa life and death, na magtiwala tayo sa Panginoon.
Malayo man siya ngayon sa mga mahal sa buhay, nariyan ang Diyos na patuloy na nag-aalaga at tuwinay kasama ni Minerva.